Iba-iba ang maaabot natin, mga kapatid, kaya dapat ay tuklasin natin kung ano yung maaabot ng buto ng ating potensyal at sikapin natin sa lahat ng paraan na pagyamanin ang buto na yon. Kumbaga, diligan natin, bigyan natin ng saktong likas yaman ng araw, hangin, at itanim natin sa tamang lugar sa kung saan siya lalago. Alamin natin kung ano tayo at saan tayo mas lalago para hindi tayo magkukumpara kasi iba-iba ang potensyal ng lahat ng tao. Tapos yung pag-focus natin sa sarili nating paglago ang magiging inspirasyon natin at kasiyahan kasi ang paglago na lang natin yung iniisip natin at hindi tayo nape-pressure na maging katulad ng iba dahil iba rin ang tagumpay para sa atin ayon sa kung ano ang ating natural na potensyal.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.